Ah, hello po. Ah, tinitignan natin yung mga news sa mainstream media, sa mga vlogs, ah, sa mga sinasabi ng ah, expert, at saka iba pa. At ah, nakakalungkot na as if ah, parang ah, nagkakawatak-watak na tayong mga Pilipino. Although ah, it's good naman na sa kwan lang ano, sa mga opinion. So may merong ah, clashes of ah, opinions, ah, perspective, mga pananaw, at saka iba pa. It's good na so far wala pa namang yung talagang nangyayaring ah, violence ah, as a result of this ah, yung differences natin sa mga ito. Kwan kwan lang ano, parang ah, word war. <laughs> Okay, hindi naman sa ah, wala pa naman na violence. But ah, kahit na ganito rin, eh, talagang nakakalungkot. Why? Kasi hindi natin alam na dahil sa mga ganitong mga nangyayari, then ah, ah, ang baka ang level ito nito ay mas magiging malala. Okay, well, although sa tingin ko naman tayong mga Pilipino, we, we are not uh, violent uh, people. Tayo ay mapagmahal na uh, bansa. But uh, siyempre, pag, uh, pag ikaw ay Pilipino, nakikita mo ganitong nangyayari, talagang nakakalungkot. Okay. Ngayon, na uh, tinitignan ko yung lahat ng anggulo, ano, uh, with regards dito sa issue tungkol kay uh, President uh, Duterte, then ang nagiging conclusion natin is uh, ang isang nagpapalala dito ay yung mga fake news na naikakalat. Sa, tot- sa totoo lang, ang fake news naman ay hindi lang sa mga Duterte. Although talagang napakaraming uh, fake news uh, from that uh, camp. May meron din mga fake news from kwan, from the other camp. Ang tinutukoy natin yung uh, present uh, administration. Uh, it's good naman na uh, once in a while, marami tayong napapanood, marami tayong nababasa na komento ng mga expert uh, with regard dyan sa I C C case ng ating uh, uh, former president. Okay. Siyempre, ang mga yan talagang pinag-aralan yung batas, uh, particularly yung international law na applicable dyan sa uh, I C C trial ng former president. So, talagang kwan sila, no? Uh, mas uh, malapit sila sa katotohanan uh, kaysa i-compare mo doon sa mga mga non-expert. Okay, uh, like halimbawa yung mga pol- politician, politician natin, so kanya-kanyang uh, sinasabi. Ngayon, yung kanilang sinasabi ay based doon sa kanilang loyalty. So pag ang loyalty niyan ay sa mga Duterte, malamang yung sinasabi ay favorable sa mga Duterte. Pagkatapos, pag halimbawa naman yung isa ay um, from the government or from the side of the Marcoses, then uh, presumably, ang sasabihin ay yung kwan, uh, favorable sa camp na yan. But uh, ang kwan talaga ay dapat uh, tayong mga Pilipino, isipin natin na maigi yung mga nababasa natin, yung mga naririnig natin, kasi na, napakaraming fake news. Okay. Ah, sa totoo lang, talagang hindi naman, hindi naman tayo anti-Duterte, hindi rin tayo pro Marcoses. Tayo ay pro government. Tayo ay pro uh, Pilipino. Tinitignan natin yung kabutihan ng uh, ng bansa as a whole. Okay. Kasi ito no, itong mga politicians natin, itong mga administration, uh, they come and go. Kwan yan, hindi naman sila forever diyan sa kapangyarihan. So ta- tayo naman, sana ang lagi nating basihan ay, ay yung what is good for the country. Ah, ito ano, Talagang uh, marami yung violation ng ginawa ng Duterte administration. Yes, I-accept na lang natin yan. So imagine, uh, sinasabing more or less thirty thousand Filipinos ay namatay sa E J K. Pagkatapos sa present administration, talagang hindi rin perfect, ano? May, may mga uh, kwan din, may mga katiwalian, may mga palpak na programs, and many others. But then, sila yung namumuno. Okay, ganito na lang, ano? Halimbawa, paalisin natin yung present, yung sitting president. Pagkatapos, ipalit natin sa si vice president. Ay, hindi, para sa akin, hindi naman magandang idea yan. That's not a good idea. Why? Kasi, based sa mga mga nakikita natin, based sa mga news na hindi, hindi natin tinake, ah, sinker and, an, an, anong tawag yun? Nakalimutan ko na. Ah, ano, hindi naman natin tinake yung mga news sa ah, hook and sinker. Yet, uh, parang kinaka naman natin, no? Pinapag-aralan natin, ano? Sa mga uh, news. Eh, sa nakikita natin, mas worse itong <laughs> Vice President. So, sabi ko nga, hindi ko ibinotong dalawa yan, but then, uh, gano, ganon ang magiging senaryo, no? Alisin mo yung president, pagkatapos uh, il- ilagay mo yung mas worse. That is not acceptable para sa akin. So, ta- tayo, may kanya-kanyang uh, karapatan kung ano yung pa- pani- paniniwalaan natin. Okay? That's our right, ano? Ngunit, uh, sana, i-pag-aralan din natin yung mga issue. I-kuwan natin, i-assess natin lahat ng anggulo. Tignan natin ang lahat ng pro and cons sa mga issue nga ito, ano? Ngayon, after that, tinignan mo lahat ang anggulo, tignan mo lahat yung pro and cons. Nakikita ko na ma- mas worse ang mangyayari pag uh, paalisin mo yung presidente, pagkatapos ipalit mo yung vice president. Eh, tinitignan na lang natin yung para sa atin ay for the good of the country.
An- ano ba yung sinasabi sa mga aklat nababasa natin noong kabataan natin? Uh, pag, pag may kuan, yung pagbabago na mabilis, sigurado that will be a violent one. Kaya dapat eh, dahan-dahan. Itong mga Duterte, kung gusto nilang maging uh, pinuno uli, si, gusto nilang uh, balik sa kapangyarihan by ano, gusto nilang maging makapangyarihan muli, then they have to wait for twenty twenty-eight. Kaya karapatan nila yan, ano? Okay, so ganun ang nakikita natin. Wag natin yung, wag natin i-sacrifice yung kuan, yung uh, ano, correct flow of uh, event uh, for something na hindi tayo sigurado sa resulta. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.